Bentot Animation!
Alamat ng Kamote. Ilang panahon na ang nakalipas nang magkaroon ng matinding tagtuyot sa Sityo Pag-asa. Mainit ang panahon at walang ulan. Ang mga pananim ay nanuyot at ang mga alagang hayop ay nagkasakit at namatay. Dahil dito, halos wala nang makain ang mga tao. May isang kagubatan ang hindi naapektuhan ng tagtuyot. Ito ay ang mahiwagang gubat ng Kamu. Wala itong pinagbago at punong-puno pa rin ng likas na yaman. Dito nagpupunta ang mga taumbayan upang mangaso. Dalawang magkapatid, sina Teng at Ting. Nagpasya silang mangaso sa mahiwagang kagubatan. Bago magtungo sa kagubatan, ay nagpaalam muna si Ting sa kanyang matalik na kaibigan na si Narda. Sabi ng binata,
Pangako, Narda. Mag-uuwi ako ng pagkain para sa inyo at kay nanay.
Sabi naman ng dalaga,
Mag-iingat ka. Salamat sa pag-aalala mo sa amin. Ngunit kung ikaw ay masusuong sa panganib, mas mahalaga ka kaysa mga pagkain.
Nakangiting tumalikod si Ting sabay kaway sa dalaga. Senyales ng pagpapaalam nito kay Narda. Maagang nagpunta ang magkapatid upang makarami ng mahuhuling hayop. Ngunit kabaliktaran ng kanilang inaasahan. Maghahapon na ay wala pa rin silang nahuhuling kahit isang hayop. Gutom na gutom na ang magkapatid kaya't nagpasya silang magpahinga muna bago umuwi. May nakita silang isang malaking puno sa gitna ng kagubatan. Habang patungo sila sa puno ay napansin ni Ting na para bang may buhay ang mga sanga nito. Sa isang iglap ay may mga humilagpos na mga ugat sa buong katawan ni Teng. Sa angkin gilas at bilis, nakaiwas naman si Ting sa mga buhay na ugat. Tama nga ang hinala ni Ting. May buhay ang puno na nasa gitna ng kagubatan. Sumigaw ng malakas si Teng. Sinabi niya sa kapatid na tumakas na at iwan na lamang siya sa kagubatan. Nangingilid na ang mga luha sa mata ni Ting. Tila ba nawawalan na siya ng pag-asa. Subalit hindi ito sumuko at patuloy na lumaban.
Napansin ni Ting na may asul na kristal sa gitna ng katawan ng puno. Mabilis niyang kinuha ang sibat. Buong lakas siya na umindayog. Inasinta niya ang kristal na nasa gitna ng katawan ng puno. Hindi nagmintis si Ting. Tinamaan niya ang kristal at ito ay nabasag. Ilang sandali lang ay nawalan na ng buhay ang mga ugat at sanga ng puno. Si Teng naman ay nakatakas na sa pagkakabihag sa mga ugat nito. Masayang sinalubong ni Ting ang kapatid. Pabirong sinuntok ni Teng si Ting at sabay sabi na,
Ang galing mo talaga, kuya. Dapat talaga ligawan mo na si Narda.
nagtawanan ang magkapatid. Sa lubhang pagkapagod ay nagpahinga muna sila sa ilalim ng mahiwagang puno. Sa ilan sandali pa ay may nakita silang isang ibon na dumapo sa puno kung saan sila umupo para magpahinga. Agad pinana ni Teng ang ibon at tinamaan ito. Gumawa sila ng siga upang iluto ang nahuli. Nang maluto ang ibon at kakainin na sana nila ito ay biglang may lumapit na isang matandang babae. Sinabi ng matandang babae na siya ay naliligaw sa kagubatang iyon at ilang araw nang hindi pa nakakakain. Gutom na gutom na rin daw ito. Naawa ang magkapatid sa matandang babae. Bagamat gutom na sila ay ibinigay nila sa kanya ang nilutong ibon. Pinanood nilang kumain ang matandang babae. Kibit, labi sila nang ubusin ng matandang babae ang pagkain. Pagkatapos kumain ay nagpasalamat ang matandang babae sa magkapatid. Natutuwa daw siya sa kanila dahil nagawa pa nilang ibigay ang nag-iisang pagkain nila sa kanya kahit na sila mismo ay nagugutom na. Sa isang kisap mata ay binalot ng liwanag ang matandang babae. Napuno ng puting usok ang kagubatan. Ang dalawang magkapatid ay nagulat sa mga pangyayari. Mabilis na nawala ang puting usok datapwat ang liwanag ay patuloy na nagniningning. Nang maglaho ang liwanag ay napansin nila ang matandang babae ay nagbagong anyo. Ito ay naging isang napakagandang diwata. Manghang-mangha ang magkapatid sa kanilang namalas. Kinalabit ni Ting si Teng. Senyales na para sila ay tumakas at lumayo. Nang akmang sila ay tatakbo, ay pinigilan sila ng diwata. Nagpakilala ang diwata sa magkapatid.
Ako nga pala si Marta, ang diwatang tagapagbantay ng kagubatan ng Kamu.
Nangako ang diwata na tutulungan niya ang magkapatid at ang taumbayan. Ngunit sa isang kondisyon, hindi sila manghuhuli ng mga hayop at magpuputol ng puno sa kagubatan ng Kamu.
Sumang-ayon ang magkapatid at nangako. Gamit ang kapangyarihan ng diwata ay nagpatubo ito ng isang halaman. Ngayon lang nila nakita ang halamang iyon at nang bunutin nila ito ay nakita nila na ang ugat nito ay matataba na parang mga bunga. Nagpaalam na ang magkapatid na Teng at Ting sa diwata. Masaya silang nag-uwi ng nasabing halaman upang itanong sa mga taumbayan kung may nakakaalam sa halamang ito. Nang malapit na sa sityo, ang magkapatid ay natanaw ito ni Narda. Masayang sinalubong ng dalaga si Ting na may halong pag-aalala. Ang binata naman ay maligaya din na makita si Narda. Si Teng naman ay pabirong tinukso ang dalawa. Sabay tawa ng malakas. Nagkahiyaan sina Ting at Narda na may halong pamumula ng kanilang mga mukha. Inilabas ni Ting ang halamang ugat na binigay ng diwata sa kanila at pinakita ito kay Narda. Ikinuwento din ng magkapatid ang mga pangyayari sa kagubatan ng Kamu. Ang dalaga ay hindi makapaniwala at manghang-mangha sa kwento ng magkapatid. Pinakiusapan ni Ting si Narda na ipakita sa kanyang lola na si Lola Bidang ang halamang ugat. Gusto nilang malaman kung may nakakaalam sa halamang iyon. Mabilis silang nagtungo sa bahay ni Narda upang makausap ang lola nito. Nang makarating sila sa tahanan ay ipinakita nila kay Lola Bidang ang halamang ugat. Sinabi ng matanda na sa talambuhay niya ay hindi pa siya nakakakita ng halamang yaon. Sinabi din ni Lola Bidang na may natatagong hiwaga ang halamang ugat na daladala nila. Nilagay nila sa kamalig ang mga halamang ugat at sila ay nagpahinga na. Kinabukasan sa kanilang paggising ay nakita nila na punong-puno ng mga halamang ugat ang kamalig. Niluto nila ang bunga at tinikman ito. Masarap ang bunga at nakakabusog ito maski konti lamang ang kakainin. Natuwa ang taumbayan dahil sa may pantawid gutom na sila hanggang sa matapos ang tagtuyot. Tinawag nilang kamote ang bunga dahil galing ito sa mahiwagang kagubatan ng Kamu.